Hi everyone, this is Oscar here again from Liwaliw Travel. Guys, today I'm here at the yard and I'm just checking a little bit about our office motorhome. Medyo may in-inspect lang tayo ng konti, no, dito sa ating office motorhome. Anyway, I will take advantage of this opportunity na ating isineshare, no, sa ating mga kababayan, sa mga kapwa natin Pilipino, no. I would like to invite you to check our website and also dun sa aming promotion about sa dalawang klaseng finance travel assistance na ino-offer namin sa inyo, no? Yung isang Pay Later with Flex, dating Uplift, no? And also yung ating Layaway program, no? Sa dalawang finance assistant po, no? Para makatulong sa ating mga kababayan, especially sa ngayon na napakahirap talaga ng paghahanap ng travels and also kung papaano kayo makakaalwan, no? Yung hindi masyadong mabigat na babayaran natin, especially kapag ka pami-pamilya po yung mga magbubook, no? Dito po sa ating program, dalawang klase yung ino-offer natin, yung Pay Later, which is yung ang kailangan nyo nang gawin is ibigay sa amin ang full name, email, at saka contact number, and then we will send you an application for assessment kung kayo ay makakapasa. Dalawang klase to, no? Yung isang Travel Now Pay Later natin is kailangan maganda ang inyong credit score po, no? Medyo mataas po ang credit history para magkaroon kayo ng chance na ma-approve, no? At yung isa naman po nating finance assistance din is also parang parehas din sila, no? Hulug-hulugan din sila, finance. Although dito sa isa natin na layaway program is totally wala po siyang credit check. No credit check, no interest. So, ang pagkakaiba niya lang po ay dapat po 6 months before the flight, no? Malayo pa yung inyong flight, dapat napapaghandaan nyo na siya kasi kumbaga meron siyang down payment na huhulug-hulugan nyo bago mag 6 months or bago kayo umalis, and then you will get the ticket po, no, after na makomplete nyo yung full payment dito sa aming layaway. Isang napakagandang programa po to, dalawang klase, no? So yung mga nagtatanong sa inyo dyan, no, ay hindi muna ako magbubook kasi malayo pa, no? Yung layaway po is bagay po sa inyo kasi bakit? Malayo pa lang, napaplano nyo na yung inyong flight. And sasabihin nyo, kasi matagal pa yung flight ko, no? And then all of a sudden, tatanong nyo kami, ay, hindi na pala ako pwede sa layaway kasi short na yung period. Kaya, paglaanan nyo po, no, plan your vacation at Mag-inquire kayo kagad sa amin tungkol dun sa aming layaway, which is napaka-alwan niya, no? Very, very, very light siya na pwedeng makatulong sa inyo talaga sa pagpaplano nyo sa inyong mga bakasyon. Sa kaya, take advantage po yan, no, sa dalawang ating programa sa finance assistance. Yung isang Travel Now, Pay Later, which is kailangan nyo ng credit check. Yung isa naman is layaway, hindi na kailangan ng credit check, no credit check, no interest po siya. Pero halos pareha lang po sila ng programa. So anyway, take advantage of it, guys, no? So this is Oscar again from Liwaliw Travels. You guys have a great day. Bye. Ciao.